Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang good news sa Golden State Warriors. Lauri Markkanen sa Warriors na lang babagsak. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa ligtas na nga po mga kaballers sa trade itong si Kyle Lowry. Well, alam naman nga po natin mga kaballers na matumal nga po ang kanyang naging pangalan sa free agency. In short mga kaballers, kaunti lang nga po ang mga team na nagpakita ng interes sa kanya. Alam naman nga po natin mga kaballers na sobrang malaki ang naging epekto sa kanya ng madalas niyang pagkakaroon ng injury. Medyo nabawasan nga po ng kaunti ang kanyang galaw sa hard court. Ngunit kahit man nga po ganon mga kaballers, binigyan pa rin nga po ito ng panibagong kontrata sa Philadelphia 76ers ng isang taon para manatili. Kung titignan niya natin na mabuti mga kaballers, malaki pa rin naman ang maiaambag nito sa Sixers, lalo pat malakas pa rin naman nga po ito sa depensa at maganda pa gumawa ng play. Kaya naman masasabi nga po natin mga kaballers na safe na nga po siya sa kanyang koponan ngayon na 76ers at tapos na rin naman ang mga usap-usapan na wala na nga daw kukuha pa kay Kyle Lowry. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa koponan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kaballers na masyado pa rin nga pong nakafocus ang Warriors ngayon kay Lauri Markkanen. Sa katunayan mga kaballers, umatras na nga po ang ilang mga NBA team sa pagkuha sa kanya mga kaballers, kaya Warriors na lang nga po ngayon ang natitirang team na nagkaka-interest at nag-o-offer kay Lauri Markkanen. Kaya naman kung susumadahin nga natin mga kaballers, sa pag-uusap na lang nga po mga kaballers ng Warriors at ng Utah Jazz ang magiging resulta ng umiinit na pagkuha ng Warriors kay Markkanen. It's either papayag nga ba ang Utah Jazz maibigay na ito sa Warriors o hindi sila papayag at pananatiliin na lang itong si Markkanen sa Jazz habang sila ay nagre-rebuild. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, malaking bagay nga po talaga mga kaballers para sa kupunan ng Golden State Warriors na makuha itong si Lauri Markkanen, lalo pat nangangailangan nga po sila ng isa pang star caliber player. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.